Amse, ano yung ginagawa mo dyan? Para kang nagalulo dyan ah. Eto oh, gumagawa ako ng bengbeng. Ano namang klase ng bengbeng yan? Bakit kawayan yung hawak mo? Sumpak tawag dito. O bamboo gun. Ah, yan pala yon. Nakikita ko nga yung ibang kolokoy merong ganyan. Patingin nga daw. Paano ba yan gumagana? Malakas ba yan gaya ng pellet gun? Depende. Pero itong ginagawa ko maliit lang. Kaya di ko sigurado kung malakas ba to. Teka lang, tatapusin ko lang muna to.
A few moments later.
Okay na to. Tapos na. Sheesh! Ang lakas ah. Gawa mo rin ako, Amse. Tapos ayain natin ang barilan yung mga kolokoy. Sige, gagawa kita. Pero may bayad. Bayaran mo ko twenty. Igagawa kita mas malakas pa sa sumpak ko. Aray ko po. Yun lang, alangan niya akong kwarta. Yots. Eh di kita magagawan yan. Sige na nga, mangunguha na ako twenty. Gawin mo na ah. Dapat malakas ah. Oo naman, ako pa ba?
Twelve seconds later.
Oh, Amse, eto na twenty. Ano, nagawa mo na? Oo naman. Eto, binalutan ko pa yun ng electrical tape para maangas, para naiiba yung sayo. Alam ko naman na special child ka eh. La, grabe ka naman sa akin. Charis lang. Cute mo nga eh. Mukha kang balot. Testingin ko na. Lakas ah. Pwede ng panglaban. Tara, ayain na natin mga kolokoy. Mga kolokoy, meron na din akong sumpak. Ginawan ako ni Amse. Tara, sumpakan tayo. Ayos ah. May balot pa ng electrical tape sa'yo ah. Sa akin, napulot ko lang to kanina sa damuhan. Tas may nakasulat pa na Ratbo. Siya siguro may-ari. May kilala akong Ratbo pero hindi yung taga rito. Sa kabilang sityo yung nakatira. Tignan niyo sa akin. Ito binili ko pa.
Hoy, mga tsokoy. Labanan nyo kami. Sumpakan. May mga sumpak naman na rin kayo eh. Sige ba, kami pa talaga hinamon mo, Alibaboy. Oy, ikaw pala nakapulot niyan, boy. Akin yung sumpak na hawak mo. May pangalan ko pa yan na nakasulat. Ay, ikaw ba si Ratbo? O, eto na. Napulot ko kasi to kanina sa damuhan eh. May tae pa nga eh. Salamat boy ha. Kanina ko pa ito hinahanap eh. Ikaw pala yun, Ratbo. Long time no see ah. Uy, Amse. Kaya nga eh. Simula nung lumipat kami sa kabilang sityo, madalang na ako magawi dito. Oh, paano ba yan? Ala nang sumpak si Boy Bawang, Kokey. Kala Alibaba ako kakampi para maging tatluan ang labanan. Sige, di ka naman kawalan eh. Tara na, barilan na tayo nang magkasubukan na. Ako magsasabi ng out kapag may tinamaan. Galingan nyo mga tsokoy, yari kayo. Ako bahala dun sa babang tinubuan ng muka. Sige, ako kay Ratbo. Game! Eggnog out. Grabing mata yun ah. Boy Bawang. Ang talas. Sapul sa akin tong dingdong na to. Oh! Out ka na, dingdong. Tinamaan ka ni Babalu. Ay, Alibaba pala. Amse. Ano? Sabayan tayo kung kaya mo. Sige ba? Amse at Ratbo, parehas kayong out.
Lupit mo ah, boy. Ikaw din pre, lupit mo, para kang ita kung umasinta. Okay, tayong dalawa na lang. Sumuko ka na lang kung ayaw mong matamaan. Anong susuko ka dyan? Lolo mo panot. Aba, loko ka. Ah! Aray ko, ang daya ng sumpak mo. Bakit ang lakas? Hmm. Tanggapin mo na lang pagkatalo mo, Bobby. Alibaboy, tabat, choy. Ha! Lupit ta. Galing nga. Lakas sa. Galing mo, Kokey. Ang panalo ay ang alien na si Kokey. Paano si Alibaba? Mukhang napuruan siya. Ratbu, sama ka. Video game tayo. Sige, tara. Ay, baka hinahanap na ako ni Mama, mga pre. Ay, nakalimutan ko, inutusan nga pala ako ng tito ko mag-igib. Ay, mga tsokoy, tulungan niyo ako, hindi ako makatayo.